Ibinida ng Presidential Commission for the Urban Poor na umabot na sa one point three million na mga mahihirap na Pilipino ang kanilang natulungang magkabahay at magkahanap buhay. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Bagong Pilipinas, Pagbangon at Pag-unlad ng Maralitang Pilipino. Ito ang tema ng ikatatlumput apat na selebrasyon ng Urban Poor Solidarity Week na idinaos sa pangunguna ng Presidential Commission for the Urban Poor. Sa nasabing kaganapan ay ibinahagi ng komisyon ang mga nagawa nito para sa mga maralitang tagalungsod sa buong bansa para sa taon twenty twenty-three. Ayon sa P C U P, nasa mahigit one point three million urban poor ang kanilang natulungan upang magkaroon ng akses sa pabahay at iba pang mga pangunahing pangangailangan. Kasabay nito ay ang mga programa na patuloy nilang isinasagawa gaya ng paralegal training, livelihood training, P W D and senior citizen modules at marami pang iba bilang bahagi ng kanilang capability building trainings nationwide. Ayon kay P C U P Commissioner Attorney Andre Tayag, maliban sa pabahay, hanap buhay at iba pang pangangailangan ng mga underprivileged ay isa sa kanilang mga tinututukan ay ang mga karapatang pantao ng mga ito, partikular na sa mga naaapektuhan ng demolisyon. At ito nga ay sa pamamagitan ng koordinasyon at ugnayan sa mga ahensya ng pamahalaan at mga organisasyon mula sa pribadong sektor.
Maasahan niyo po na tuloy-tuloy po ang serbisyo ng P C U P sa ating maralitang tagalungsod. Uh, mananatili po na paninindigan namin ang polisiya, lalo na po sa usapin ng demolisyon, na ipapatupad ito ng dapat ng makatao at makahigit sa lahat makatarungan.
Dagdag naman ni Commissioner Reynaldo Gulapo, maliban sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mga maralita na naaapektuhan ng demolisyon, ay marami at patuloy ang kanilang mga programa na ipinatutupad sa kabila ng wala naman talaga silang pondo sa komisyon.
Nakikipag-ugnayan naman ako sa ibang ahensya ng gobyerno para kung ano yung maitutulong nila, ay gagawa ko ng paraan na maitulong naman dito. So parang conduit. Kasi wala kaming budget para dyan eh. But we are mandated as much as possible by the government and the law na tulungan ng mga ito.
Samantala, dumalo rin sa nasabing aktibidad ang iba pang kawani mula sa mga lokal na pamahalaan at mga ahensya ng gobyerno tulad na mula sa P S A, D S W D, D I L G at iba pa. Kung saan layon din ang nasabing aktibidad ng P C U P na hikayatin pa ang mga L G Us, national government agencies at non-government organizations na makiisa sa selebrasyong ito upang maaksyonan at matugunan ang mga hinaing at maiangat ang pamumuhay ng mga Pilipinong nasa laylayan. Joshua Garcia para sa Bayan.